Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng maraming reaksyon online ang viral video ng umano'y runaway bride sa kasalang tinaguriang hashtag biggest wedding of the year, na sinasabing hindi natuloy matapos mag-walk out ang bride sa mismong harap ng altar. Sa Instagram post ni host radio personality Sam Y G, sinabi niyang ito ang unang beses niya sa labing walong taong karera na masaksihan ng isang runaway bride. Sa video, makikita ang bride na biglang tumakbo palayo sa altar matapos may ibulong ang isang babae sa kanya. Sinubukang habulin ng groom ang kanyang bride, pero patuloy itong naglakad papalayo habang paulit-ulit na nagsasabi ng “sorry.” Naglabas naman ng iba't ibang opinyon ang mga netizens, na marami sa kanila ay duda sa tunay na pangyayari. Ang ilan ay nagsabi na tila ito'y scripted, lalo't napansin nilang ngumiti pa ang babae habang bumubulong sa bride. Ang nasabing wedding ay umani na ng atensyon bago pa man ang runaway moment dahil sa mga wedding invitations na ipinost ng mga celebrities tulad nina Anne Curtis, Gabbi Garcia, Khalil Ramos, Maymay Entrata, at si Sam Y G mismo. May mga fans na nag-aakalang ito ay maaaring isang marketing strategy lamang, ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin nagbibigay ng kumpirmasyon ang mga imbitadong celebrities.